Mga kapuso, yan po ulat ni Jay Zabale tungkol dun sa suspect na sumuko dun po sa kasong pagpatay sa mag-ama sa Malabon. Ngayon naman po, balikan natin ang ulat ni Chino Gaston tungkol sa pagtitiyak ng gobyerno na hindi magiging hadlang sa pagpapatupad ng Bangsamoro Framework Agreement ang mga pag-atake ng BIFF nitong mga nakaraang linggo.
Tiniyak ni na DILG Secretary Mar Roxas at Presidential Advisor na Peace Process Ging Deles na hindi makaaapekto ang mga pag-atake ng Bangsamoro Islamic Freedom Fighters o BIFF sa pagpapatupad ng Bangsamoro Framework Agreement. Magkasamang binisita ng dalawang kalihim ang bagong bukas na Bangsamoro Transition Commission Office sa Cotabato City kasama si Commission Chairperson Mohagher Iqbal, ARMM Governor Mujiv Hataman at Maguindanao Governor Toto Mangudadatu. Bago matapos ang taon, umaasa ang mga kalihim na matatapos na ang Bangsamoro Basic Law na siyang gagabay sa itatayong Bangsamoro Government. Ang law enforcement operation ng militar sa Maguindanao kamakailan ay patunay raw na kayang tugisin ang BIFF at iba pang armadong grupo kahit pa magtago mga ito sa teritoryo ng MILF.
Sinunod nila yung proseso, yung protocol, pinaalam sa mga kinauukulan ng MILF, nagkaroon ng maneuver para hindi magkaroon ng enkwentro. Nagawa ng pamahalaan natin yung nais nilang gawin na operation na hindi tayo nakasakit o nakadamay.
Walang naglolokohan dito. Talagang mangyayari ito. We hope that people will see na, in fact, mas maganda nga na respect na makisama dito sa proseso na ito.
Pero ang MNLF sa Maguindanao at North Cotabato, kinumpirma na sumama ang kanilang mga tauhan sa pakikipaglaban ng BIFF sa gobyerno. Kahit walang opisyal na alyansa ang BIFF at MNLF sa ngayon, napilitan daw lumaban ng MNLF dahil hindi raw sila nabigyang babala ng militar nang pasukin ito ang kampo sa Barangay Ganta sa bayan ng Shariff Saydona Mustafa.
It's a very complicated situation. You are fighting with the MILF. Pero ang kapatid nito, ang tatay nito, nandun sa MNLF. So, pag nagkaroon ng mga bulilyaso, ano mangyari? Tatakbuhin sila doon, magtulungan sila.
Sabi naman ng militar, hindi na kailangang ipaalam pa sa MNLF ang ginawang operasyon dahil wala namang kinikilalang kampo ng MNLF sa Barangay Ganta sa 1996 Peace Agreement. Samantala, nananatiling bukas daw ang MILF sa posibilidad ng muling pagbalik ni BIFF founder Ameril Umbra Kato na humiwalay sa MILF noong 2008 dahil tutol siya sa Bangsamoro Framework Agreement.
Pinaubos namin lahat ng paraan para po magkabalikan. Pero ayaw po nila. Pero, yun ang sinabi ko kanina, yung daan, di ba di namin pinuputol?
Mula Cotabato City, Chino Gaston nakatutok, 24 oras.